Magandang araw naman sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon. Uh, so maraming maraming salamat kay Ate uh, Ma'am Secret Sponsor ano. Thank you, thank you po ma'am. Uh, nakuha ko na yung pera. Uh, nabili ko na rin yung twenty sakong bigas na tig limang kilo. So nandito sa loob ng sasakyan natin, ano. Papakita ko rin muna sa inyo at baka hindi kayo maniwala. Tapos yung iba ay nandun sa bahay, aking binuhat sa bahay yung ibibigay kay Nataluloy. Ayan oh. Ito yung bigas. Ah. Bawat isa niyan ay lima ang laman, limang piraso. So may isang sako at saka dalawang piraso na sa bahay. Tapos ito tatlo, isang sako na bukas. So yan ate yung ating binili na bigas. Maraming maraming salamat po. Ating iba na bigas, tapos yung iba ay nandun sa sasakyan. Bali ilan to? Ah, uh, one, two, three, four, five, six, seven. So bali ito ay pagbibigyan tayo nito. Nandito si Nataluloy, si Arnel Baya. Para distribute muna natin to <laughs> bago tayo umalis. Mga idol. Mga idol. Ah! Nel! Nel! Taluloy! Ito ate, si Arnel Baya. Para sa kanya yung dalawang bigas.
Ako sa katag.
Si Ma'am Secret Sponsor, ano? Hindi na niya na malalaman pang...
Ma'am Secret sponsor, salamat.
Okay. Si Taluloy din.
Sa katuig konsumo na sa isaw kaon.
Ayan. Ah, gaya na sinabi nyo, eh, igagalwa sila. Ayan. So, yan, si Taluloy te. Pinapunta ko rito sa bahay para dito ko na lang ibigay. Tsaka si Arnel. So, secret sponsor pangalan, ano?
Salamat, salamat.
Hindi na lang natin banggitin kay ayaw naman niya magpakilala.
Na nami bugas.
So, thank you, thank you po ate kay dagkong tabang na ini sa kanila sa dalawa. Tuwang-tuwa yung dalawa na may bigas na siyang iuwi mamaya.
Kani ako ah, sa katuig sponsor ay sa katuig mo gunit ani.
Tapos, yung iba niyan, i-distribute natin kung saan natin madadala. So, nandun pa iba niya sa sasakyan. Tapos dito, nag-iwan ako rito sa bahay ng ilang peraso rin. Para kung merong ma-scout sila Edison, meron ding madala. So, yun ma. Abangan nyo pa ibang mga video mga idol. Idol, ano, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo nakakaabot ang ating video. So maraming maraming salamat sa mga taong nagtitiwala at uh, naniniwala sa ating ginagawa. Ano. So ngayon po ay nandito tayo sa isang lugar dito sa Barobo. So may nalalapit dito sa atin yung Uh, si Kagawad Quijano dito sa Barobo. So ating pinuntahan, inaksyon na natin at dito natin unang idadrop yung bigas na gikan sa ating secret sponsor. Ano, maraming maraming salamat ma'am. Ano, dito ko na ito yung first na scouting natin ngayong araw. So yung ating dalang bigas ay gikan sa ating mabuting sponsor. Ano, at maraming maraming salamat sa lahat ng nagdaan na ating sponsor. Ano, thank you, thank you sa inyo. Sana pagpalain kayo ni Lord at ganun din ang ating ginagawa, sana ay maging successful at uh, makata mas marami pa tayong matulungan tao. So mga idol, uh, pupuntahan na naman tayo isang pamilya. Nakikita niyo yung bahay na yan, nandun sila sa taas, ano? So lalapitan natin sila at i-interviewin natin kung ano yung kanilang sitwasyon ng buhay. So tara, samahan ninyo ako. Yan mga idol, uh, pupuntahan natin sila dito. So kasama natin pala si Jojo, si Butiti nandito sa kabila kahit may binibidyo rin sila ron. Uh, tsaka si George ang kasama, tsaka si Kagawad. So hindi na natin ipakilala si Kagawad dito sa ating video. So ito yung pamilya na ating pinuntahan dito. So ayo te, magandang umaga or maayong buntag. So ito yung mga idol, ito yung kanilang bahay. So ano pangalan mo te?
Mimi Untoa.
Mimi Ondoa.
Untoa.
Ah, Ontoa. So ano yung mga anak mo lahat?
Oo.
Tatlo. Nag, may nag-aaral na?
Oo.
So yun. Ito si Ate Mimi Ontoa dito sa Barobo. Ano, ito yung nilapit din sa atin. Dahil yung ating kasamahan kahapon ay nagsama sila ni Kagawad rito para mag-scout. So sila talaga nakakita nito, hindi tayo. Kumbaga, uh, kinan lang nila sa atin, inilapit. So yan no, mga idol, ito yung kanilang bahay. Te, ba't ganun yung bahay mo? Hindi natapos, parang hindi natapos.
Mm.
Hindi na human.
Okay ra magbisaya Oo, pagid na human kay tungod sa kalisod lagi sa kuan pangwarta ang among ang income sa akong bana na igo ra sa among kaon, makabayad og utang, mm,
Okay ra. Oo. Mm. Mm. Anong trabaho ng asawa mo?
magsaka ra og lubi.
Masaka sa lubi, kanang nanganga, nanga, umaakyat.
Mm. Oo.
Siya naghuhulog ng lubi, ano.
Oo.
So hindi naman siya araw-araw siya nagkukuhan siya or sinimana.
Kuan kung naay magpasaka kada adlaw makasaka siya, pero wala, wala pod.
Makasaka siya. Pero pag wala, wala siyang trabahong lain.
Wala po'y trabaho lain.
Hindi siya marunong managat.
Hindi.
Kaya napansin ko sa inyo, dool ka mo sa dagat. Akala ko nang hanap buhay ng asawa nimo.
Hindi siya sa thirty-two.
So ilan ilan taon ka na te? thirty-two kanang bana nimo.
thirty-eight.
thirty-eight.
Mm.
Tapos may pila ka tuig na kamo nagpuyo diri sa bahay nimo?
One year pa lang.
One year. So yung bahay nila mga idol, hindi hindi siya nahuman.
Oo.
Hindi nahuman yung bahay nila, pero nakasin siya, pero na, maliit. Tapos sila ilang kayo nakapuyo dito, bali lima.
Mm.
Kana ang anak nimo tulo ka buok.
Kuan niya sila unom.
Ah, anom. Nasaan ang tulo?
Naglaag ang isa, ang isa tawag Surigao niya, ang isa na diha ang trabaho.
Ah, may nagatrabaho ka ng anak.
Mm.
Ilang taon ang pinakamaguwang na anak nimo?
thirteen.
thirty, nagatrabaho na. Anong trabaho?
Magbantay rag manok.
Ah, magbantay ng manok.
Mm.
So parang trabaho ng anak mo ay handler. Ano yung manok na na mga panabong?
Oo.
Mm, so yung mayroon siyang inaasahan anak na nagtatrabaho kahit minor de edad. So hindi naman ganun kabigat magtrabaho yung pag-aalaga ng manok. Hindi naman ganun ka sabi la ikasacrifice sa katawan ano, kaya pinayagan siguro ni ate. So ikaw te, anong trabaho mo dito pag naiiwan ka sa bahay?
Dito lang sa bahay.
Diyan ka lang maglimpyo na abutan man kita kanina.
Oo.
Nag tawag dito, naguguna or nagagamas sa amin sa Tagalog, eh gamas.
Oo.
Tatanggal ng mga damo. So ano yung mga anak mo nag-aaral?
Ito.
Kanara, anong grade na niyan?
Oh, grade six.
Grade six, katang dalawa, wala pa.
Nag-eskwela po to, high school ang magulang niya, grade four tong nasundan niya.
Anong nag-aalaga ng manok high school.
Oo.
Tapos yung isa, grade four.
Grade four.
Itong dalawa, wala pa.
Wala.
Hmm. So yun mga idol, oh. Uh, makita po ninyo yung kanilang bahay eh tagpi-tagpi. Okay lang ba ipakita ko yung loob ng bahay mo, te?
Oh, sige. Oh.
Ito. Tagpi-tagpi din siya ng pinag-ari na plywood at saka amakan at saka meron ding, wala naman sigurong iro dito, ano?
Wala.
Ayan, sin, meron din siyang trapal. Kita nyo rito sa likod mga idol. Mm. So ito, uh, inilapit lang ito sa atin, ang ating kasamahan. At atin naman tinugunan dahil nandito rin tayo sa area. So nakita naman natin, uh, para sa atin ay eh, angayan tabangan. So si kuya, ano saan mag-uli si ang iyong asawa te?
Ano na, hapon.
Unya. So ilang araw na siya sa pagtrabaho na walang uwian?
One week. One week na.
One week. So si mana mag-uwi ang asawa nimo tapos kayo lang naiiwan dito.
Oo.
Ang mga anak mo sa natutulog sa gabi. So pagdating ng hapon nagtapok na mo dire.
Oo.
Karong adlaw rang wala.
Oo.
Mm. So pa paano yung pagkain ninyo pag wala si kuya sa isang linggo?
Magbali mi bugas dito sa kuan, iyang amo.
Ah, may tinitindahan ang amo niya. Taga dito lang ang amo niya.
Oo.
So kumbaga nagsisii na lang kayo ng mga pagkain. Tapos ikaltas na lang kapag sahod.
Natapos na.
Mm. Makita ninyo mga idol dito ay wala silang kusina. Asan ang kusina mo te? Kanara.
Oo.
Kanang kusina niya ay nilagyan lang ng tabla sa gilid nung pintuan. Tapos ito na yung kanilang abuhan. Oh.
Bas, parang inilipat pa ni ate yung kanyang abuhan dito sa baba. Bakit mo inilipat eh?
Maulanan man gud.
Ah, pag naulan dito, pikas.
Mm.
Di rin man siguro ang ulan, no?
Sa libo.
Yung sa libo. Kaya nilagay niya rito. Hindi ba delikado sa bata yan?
Hindi
Mamaya makalimu- makalingatan mo na may apoy pa tayo sa paglaruan ng iyong mga anak.
hindi naman sila nag-laro.
Maipatong sa loob. Sabi la, liit na lang ng bahay mo, nasunog pa. So, yan mga idol, oh. So, ate, meron kaming dalang bigas para sa iyo, no? Kung ito lang yung aming kuwan namin ngayon, uh, malay natin sa susunod, ma makapagbigay ulit tayo, makabalik tayo dito. Dahil meron din naman kaming binalikan, pinuntahan dito sa taas. Ito, kas kasama pala natin guys si Kan, George, uh, Sir Neil Baya.
O, te, para sa inyo ano eh.
Pakisupport ninyo yung kanyang munting channel. Ah, uh, iba, ang content niya talaga eh, hindi ko maintindihan yung content niya.
<laughs> Wala yung kwantong content ko.
<laughs> Pero pakisupport nyo, uh, malay natin mag someday is na magkaroon din siya ng channel na kung charity ba siya or ano bang gustong content niya.
Wala pa.
Hindi pala siya nakakapag kuha ng content.
Wala pa desisyon.
So pero may channel na siya. So pakisupport nyo na lang mga idol. So yan si ate, uh, yan galing sa aking sponsor, yan pabigas na yan. So maraming maraming salamat. Ako na magpasalamat sa uh, secret sponsor na laging nandyan na magtabang sa kapwa nating kababayang naghihirap. So at sana uh, pagpalain pa kayo ni Lord, mas marami pa kayo matabangan. Si ate, anong masasabi mo te? Anong maingon mong naay blessing na dumating?
Mm, daghang salamat. Daghang salamat kung naay blessing nga moabot.
Ayan.
Mm.
So yan ate, uh, huwag mo isipin na agad ako makabalik, pero may, hindi ako makapangako sa imo, mabalik kami.
Oh.
Someday, hindi magbalik din kami kayo. Doon lang naman dire.
Oh.
Ang kuwan ko lang eh sana eh i-share, i-kon nyo rin kami sa inyong mga prayer. Na sana eh maging konyo aming ginagawa, maging successful para mas marami pa tayong matulungan na kagaya mo.
Oo.
Hmm. Yung mga anak mo, ilang taon ka na kuya? Pila ka tuig na? Onse. Anong grade na niya?
Grade six.
Grade six. Kana. O, si ate oh.
Four.
Grade four. Itong isa.
Two.
Grade, eh ko na.
Two years.
two years old. Tapos ito, four years old.
Four.
Kala ko grade four. Ano, hapit dun sa isa yun na. <laughs> Namahaw na mo.
Man na.
Naman na. Anong usad nyo kanina?
Walang ulam.
Walang ulam. Sus. Pero naabi, naay bugas.
Na.
Na may bugas na pang-abot ng asa- asawa mo naa pa.
Ah.
O, karon madadagdagan kay meron tang dalang bigas para sa inyo.
So yun mga idol, no. Uh, makita niyo naman yung loob. Pwede kong masulod te. Pasukin natin yung loob ng bahay nila. At yung bahay nila kahit wala ring, sabi la ay wala siyang kwarto. Puro sala siya. Ayan, no. Kita ninyo guys. Uh, diba? Bukas-kas din yung kanilang lugar. So hindi ko alam ba't dito, isa rin siguro ng problema rin siguro sila mag tayo ng bahay dahil yung daan dito sobrang hirap, no, maliit. Motor lang ang kasya.
Oo.
Lalong-lalo doon sa tulay. Hindi pwedeng magsabay ang dalawang sasakyan na motor.
Oo.
So yun mga idol, butas na rin yung kanilang kwan. Pero at least yung kanila, oh, meron silang mini grocery, oh, kahit pa paano. Ka-stock siguro yung pang kanila ba. Pang binuwan ano. Binuwan budget. So yun. So yan Tena, maraming salamat dahil uh, pinunlakan mo yung pag-interview ko. Uh, uh, hindi ako nagpakilala sa iyo, ano. Ako si Joseph Peñaredonda, pero mas kilala sa YouTube, J P Bentong T V. Sa YouTube mo ito makikita. Kung may cellphone ka ba, wala?
Meron.
Meron, nakakapanood ka. Anong cellphone mo? Touchscreen?
Oo.
Oh, nagsisignal ka, di ba? Makikita mo yan sa YouTube channel, J P Bentong T V. Makikita mo yung sarili mo rito. Tapos eh, siyempre makikita mo din yung iba't ibang pinuntahan kong tinabangan na kagaya mo, na binigyan ng tulong. So yun ate, maraming salamat ulit, ano.
Opo.
So yun mga idol, hindi naman natin pahabaan yung video rito. Pupuntahan natin yung ating mga kasamahan dito. Po, uh, pakita ko lang sa inyo to. Bahay ni ate. Puro trapal siya. Puro trapal yung kanyang paligid. So yun mga idol, maraming maraming salamat ulit. At uh, sana ipatuloy nyo pa kami suportahan. So hanggang dito lang muna mga idol. Maraming salamat and God bless every day. Bye bye.
Shall we have breakfast together?